Ano-ano nga ba ang ilang dahilan kung bakit hindi natatapos ng isang seafarer o crew member ang kanilang kontrata sa barko? Tara, pag-usapan natin kasama ang ating mga tomodachi dito sa cruise ship. Ako si Tomodachi at ito ang buhay sa cruise ship. Konbanwa mga tomodachi, ako si Tomodachi at ito ang buhay sa cruise ship. Magtatanong lang tayo mga tomodachi regarding sa mga bagay na nangyayari kung bakit napapauwi o hindi natatapos ng isang seafarer ang kanyang kontrata sa barko. Tatanungin lang natin sa ating tomodachi kung ano ba yung mga pangunahing reason at yung mga dahilan. Kaya samahan niyo po kami sa gabing ito mga tomodachi. Kasama po natin ngayon yung ating tomodachi dito. Balik katatapos lamang po niya magpagupit sa Dodong Barbershop.
Yun. Ako nga pala si Andrew.
Ayan.
Nagtatrabaho bilang isang assistant waiter.
Meron lang tayong katanungan na, yun nga, yung sinabi ko kanina, bakit ba hindi natatapos ng isang crew member o ng isang seafarer yung kanyang kontrata sa barko?
Okay.
Minsan napapauwi ng maaga, hindi niya natatapos. Ano ba nagiging dahilan? Para magkaroon ng konting knowledge ang ating mga aspiring seafarer, mga nagnanais na sumakay sa barko.
Maraming mga dahilan bakit hindi natatapos ng isang crew member ang pagbabarko. Mm, sa kadalihan na unang dahilan sa akin lang ah, sa aking experience. Unang-una talaga is yung pakikisama sa kapwa mo crew member kasi dali kang maboring. Siyempre, bilang isang seafarer, araw-araw tayo nagtatrabaho dito. Yung mental health is hindi nagiging healthy.
Mm.
So, marami kang naiisip, anxiety, kaya ganon.
Po talaga mga tomodachi ang pakikisama sa ating mga crew member dahil meron po tayong iba't ibang lahi po mga tomodachi dito sa loob ng barko. Kaya kung ilang nationalities pinakasama natin, kaya sabi ko nga po lagi, yung pasensya ay huwag na huwag mong kakalimutan.
Alcohol tolerance mo.
O yan, o yan, alcohol.
Kaya dito sa barko.
Yan, totoo po yan mga tomodachi. Iba po dito yung mga rules dito sa barko at iba din po yung sa lupa mga tomodachi. Kaya kung ikaw ay mahilig mag-inom, para sa mga aspiring seafarer, ano, pakinggan nyo to. Kaya kung ikaw ay sasampa ng barko at ikay mahilig mag-inom, kung maaari ay pwede ka naman mag-inom dito, kaya lang limitahan mo lang, di ba?
Tama, tama.
Kasi ang pag-iinom sa barko ay baka maging dahilan pa ng iyong pag-uwi o pagkaputol ng iyong kontrata sa barko.
Huwag sagaran.
Di ba Kuya Dodong? Bali, andito nga pala si Dodong Barbershop, si Kuya Dodong.
Tama yun, tama, tama yun.
Kuya Dodong, may ano ba yung ano, nagiging reason ba? Totoo rin ba na yung, yung kasubrahan ng pag-iinom ay nagiging reason din ng ano?
Buo.
Bawal na bawal yan, mga tomodachi.
Mm.
Na
Yun yung nagiging dahilan talaga <laughs> mostly, no?
over na over yung pag-iinom, lalo na kasi ang pag-iinom, dapat may oras tayo dyan.
Kaya nga.
Inom dito.
Yun din kasi nagiging dahilan pag mm, lagi tayong nahuhuli, nalilate, hindi nakakagising na maaga kasi nga lasing, gayon.
Tapos, mm,
Usapan kasi namin ngayon, ano ba yung mga reason bakit hindi natatapos ng isang seafarer o ng, ng crew member ang kanyang kontrata sa barko? Ayan.
Sabi po nila pag may nakakaaway na
Ito po yan mga tomodachi, yung pakikipag-away po sa barko. Yan ang isang naging reason din po kung bakit hindi natatapos ng ating mga kaibigan, ng ating mga kasamahan na crew member, ang kontrata sa barko. Di ba?
Opo.
Tama-tama. Kaya lagi ko nga po sinasabi yung pakikisama, sinabi na rin po ni, ni Andrew na ang pakikisama ay napaka-importante at napakahalaga sa barko.
ilang ilang buwan ka na dito?
Mag-iisang buwan.
Malinig, na ano pangalan mo nga Neng?
Eya po, hello po. <laughs>
Oh, nakasampa lang yan.
Oh, ayan. Oh, shout out mo yung mga taga sa lugar mo. Sa lugar mo.
Shout out sa mga
Hello po sa parents ko sa Calamba.
Ayan, oh. Ayan, shout out po sa mga taga Calamba, Laguna.
<laughs> Hello po.
Ma matagal ka na ba dito na sa ano? Sa cruise ship?
Mag-iisang buwan pa lang po ako.
O, kita nyo mga tomodachi. Bago lang po pala to, yung ating tomodachi na to. Balik ka, mag, mag one month pa lang po pala.
Oh.
Isang buwan mo dito sa cruise ship.
Sa una po mahirap, yung mga unang week, nakaka-homesick. Gusto kong umuwi.
O, kita nyo mga tomodachi. Talaga nakaka-homesick po mga tomodachi, yung kung ikibaguhan. Pero sabi ko nga, lagi kong sinasabi na kailangan, ano ba talaga yung reason mo. Kaya like, talagang sinasabi ko po lagi sa mga vlog ko yung katotohanan lamang na ang nagtatagumpay lamang talaga sa pagbabarko o sa pagsakay sa cruise ship ay may mataas na pangarap.
Oh.
Kasi hindi po pwede dito na basta ka lang sasampa na nakita mo lamang yung itsura ng uniform, na kumikita ng pera, pero wala sa puso mo. Kailangan nasa sa puso mo yan at handa ka ba talaga magsakripisyo para sa iyong pamilya, di ba?
Opo, tsaka lakas lang ng loob.
Kaya, lakas ng loob, ha? Kaya saludo ko sa mga katulad niyan, no? Kaya mga tomodachi natin yan, no?
Opo.
Kita nyo, nakakisang buwan na siya. Later on, matagal din, baka ayaw nang umuwi yan. Okay, ba?